Yan, sa mga hindi pa po nakapag-like, share, saka subscribe, pa-like na lang po ang ating official Facebook and YouTube channel, RAM Beat Nation TV po, mga karambit. Maraming maraming salamat po. Ito na nga, nag-stop over muna kami para bumili ng mga pampasalubong. Ayan si Kuya Jong, ang aming masipag na driver. Bali dito siya bumibili, nirekomenda siya sa amin. Kaya bumibili muna kami mga pansit bato para pampasalubong sa ating mga katrabaho, kapamilya at kaibigan. Ayan, napakarami rito pagpipilian. Ayan, sobrang mura lang rito kila Madam. Ayan, kila Ma'am De Lima. Kaya kung uwi kayo ng Bicol, pasyal lang kayo rito sa kanila. Ayan ang mga staff niya. Ayan si Madam yung naka-red. Mamaya i-interview natin siya. Ayan, sobrang bait ni Ma'am, friendly. Pinaghahanda niya kami ng mga pili, mga tarts. Ayan, ayan si ate. Inahanda niya ni order namin na pansit bato. Ito na, inahanda na ni ate yung mga <laughs> order namin. Hindi siya makapag-focus, nahiya daw siya sa camera eh. Ayan, umorder kami ng 10 kilong pansit bato dyan. Ayan si Kuya Randy, mabait kong bayaw. Ayan, pili muna kami ng pansit bato. Ayan, napakaraming pagpipilian dito. Yung tindahan pala nila Madam De Lima, dito yan sa Camsur, San Miguel Bato. Ayan, daan lang kayo rito sa kanila. Kasi sobrang mas mura rito kumpara sa iba nagbebenta. Saka may mga freebies rito. May libre siyang, binigyan niya kami ng mga mineral, mga chicharon, saka iba pang mga pampasalubong dinagdagan niya. Yung mga staff niya sobrang babait. Saka ayan, mga palabati. Ayan, January 5 nga pala kami na umuwi ng Manila. Ayan, kaya bumili kami mga pasalubong. Ayan, napakaraming pagpipilian rito mga karambit. Ayan yung store nila. Daming choices. Pwede rin dito mga GCash pag magbabayad kayo kung wala sakali kayo. Meron silang mga naka-jar, mga naka-tupperware. Ayan, may wala ka nang hahanapin dito mga karambit, lahat nandito na.
Hello po, magandang hapon sa inyong lahat. Kumusta kayong lahat? Yung mga ano ko, mga tita ko dyan, tapos mga pinsan, yung mga tendera ko. Kumusta kayo? Tapos dito po, welcome po kayo dito sa De Lima's Pasalubong Center. Punta po kayo dito, marami po tayo mga pili nuts candy, may mga special na pansit bato. Maraming mga pasalubong na iba't iba po, may mga tart, chicharon baboy, fish cracker, yan ang mga atsara, mga photo rice. Yan po ang aming special na mga paninda.
Ayan lang.
Mahiyain silang lahat.
And muli, thank you kay La Madam, sa mga staff niya, sa mga freebies. Ayan, sobrang solid sa store na to. Kaya kung uwi kayo ng Bicol at babalik na kayo ng Manila, ayan, daan lang kayo rito sa De Lima, Pasalubong Store sa Cam Sur Bato, San Miguel. Ayan, sobrang daming choices. At kompleto na pagpipilian dito, nandito na lahat. Ayan, nagpicture-picture na nga kami kasama yung mga staff ni Madam. Ayan, posing-posing muna, selfie, bago umalis at bumalik ng Manila. Ayan. Kaya huwag niyong kakalimutan dumaan dito sa tindahan nila mga karambit. Kompleto rito. Ayan, De Lima, Pasalubong Center, San Miguel Bato, Cam Sur. Ayan, ito yung mga ano nila. Stop. Ayan, dyan lang yan sa Bicol bago kayo umuwi. Muli po, maraming maraming salamat sa pagtanggap sa amin, sa hospitality. Thank you po, De Lima Pasalubong Center. Ayan, thank you sa mga viewers natin. Huwag po natin kalimutan mag-like, subscribe, and click the notification bell para updated po tayo sa mga bagong videos. Thank you po and God bless.